Oh, fish on, dali. Yun, dali mga tangay. Hmm, fish on, malapit na. Kumagat pa. Eh, ano yan? Wala. Malaki isda. Hmm, fish on, dali. Yun oh. Ano to? Uy, laki. Yan oh mga tangay. Uy, ano to? Yan, laki oh. Yan oh. Yan, magandang hapon mga tangay. So, fishing na naman tayo. Medyo amihan dito mga tangay. Ayan oh, medyo malaki pa rin yung alon. Medyo may gulong pa rin, pero mas maganda daw to mag-fishing kapag ka gantong malaki-laki yung alon. May mga bata sa likod naglalaro. So ayan, bago tayo magsimula mga tangay, shout out nga pala sa ano, sa mga bago kong subscriber dyan sa dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa ano, suporta at saka sa pag-subscribe sa akin mga katangay. Yun, so update ako mga tangay kapag ka start na tayo. Ito yung panahon mga tangay, medyo mahangin-hangin pero mas active daw yung mga isda kapag ganito yung ano, yung alon tsaka yung hangin. So ayan, sanay madali tayo. So ayan mga tangay, dito na tayo. Start na tayo. So lulusong ako dito. Sana okay okay na yung camera natin. Sana wag malubat agad. Sana may mahuli muna tayo bago malubat. O may mapakitang isda. Ito yung gagamitin ko mga tangay, KastKing. KastKing din pala ito yung rod, Brutus na KastKing. Tapos yung reel, ano, KastKing din na ano, may nakalagay na Royal Legend. Ito yung lure na gagamitin ko mga tangay. Yung lure ni Kuya Tandul. Ayan no. Paborito kong lure, isa sa paborito kong lure. Bali, nagtitipid kasi ako ng lure ngayon. Ah, ano, ah, mahal kasi yung lure mga tangay, kaya tipid-tipid tayo. Try natin mag one lure challenge kung may madadali ito ng hindi natin napapalitan. So, ayan. Try natin maghagis dito sa baybay. Hagis. Pag wala dito mga tangay, saka tayo lulusong. Sana may mga isda na nagpababaw. Kung wala, lusong tayo. Medyo malamig-lamig to ah.
Uy, hinabol. Laki nun. Hinabol, grabe, hindi naabot. Laki nun mga tangay. Parang ano, tawag dito, barakuda. Sayang oh. Hindi niya na ano, hindi niya nahabol. Sana nandyan pa. Sayang oh. Hindi niya naabutan. Hagis tayo. Bali, galing pa ako ng bayan mga tangay. Maglakad lang ako pupunta dito. Galing ng ano, bayan. Try na nating maglusong. Oh, fish on, dali. Yun, dali mga tangay. Laki nito. Nabalagbagan no, talakitok. Ayos. Yan no, unang isda natin. Uy. Talakitok mga tangay. <laughs> Nabalagbagan. Dali agad. Yan no. Unang isda natin. Dali agad, talakitok. Ayos. Yan no mga tangay. <laughs> Good size. Ng isda, talakitok mga tangay. Yari. Buti nahabol mo boy. Yan. Yan mga tangay, unang isda, talakitok. Yari din siya. Babaw lang to mga tangay, hanggang ano ko lang, hanggang tuhod. Papasyal agad dito yung mga isda. Yan no, unang isda natin. Talakitok. Ayos. Sana makadagdag pa. Dali. Ulitan pa natin, baka meron pa diyang mga kasama. Ano tayo? Hakbang. Lakad-lakarin lang natin dito mga tangay.
Medyo hanggang bewang na to yung dagat mga tangay. Paakbang tayo ng paakbang. Hanggang sa may madaanan yung lure natin na isda. Uy, butete <laughs> oh, butete. Ang loko-lokong butete to. Nasunod. Sumunod yung butete mga tangay. Ay, palitsyon kita kay Kuya Kois Dags. Nanlilitsyon yun ng butete. Kilala niyo yun mga tangay, si Kois Dags Fishing. Nililitsyon nila yung butete. Marunong silang mag ano, magtanggal ng lason. Hmm, fish on, malapit na. Kumagat pa. Tabangka. <laughs> Ito na yung sinasabi ko. Tabangka mga katangay. Ayan oh, second catch. Dali. Lapit na, kumagat ka pa. Mga tangay, pangalawang isda natin oh. Tabangka. Tuhugin na natin to. Yan oh. Pangalawa. Sumunod sa talakitok. Uy, ano yun? La, laking isda. Ano yun? La, ang laki. La, dalawa. Ano yun? Grabing laking isda mga tangay, dalawa. Kaya mga tangay, nahuli natin tatlo na. Isang checkered snapper, isang jewfish, tsaka isang ano, talakitok. Ano kaya yun yung dumaan? Grabe, bigla ko na ano, bigla kong kinabahan, ang lalaki. Naghahabulan.
Hagis tayo. Hmm, aroy sayang, strike lang. Hindi na puruhan. Nginig sana. Hagisan natin ulit. Nagulat ako sa dumaan mga tangay. Laking dalawang ano, dalawang malaking isda nagkasunuran. Parang ano, parang dugong. Naghahabulan. Naglalaro. So ayan mga tangay, nagpalit ako ng battery. Bali, may nahuli na tayo. Nalobat agad yung cellphone natin. Ito yung nahuli natin, tatlong piraso, isang checkered snapper, isang talakitok, tsaka isang jawfish. Bali, fishing pa rin tayo mga tangay. Baka may madagdag pa rin tayo. Nagpalit din ako ng lure. Nakatatlong isda pa lang tayo mga tangay. Sana may madagdag pa. Ito yung lure na pinalit ko. Footstep mino. Hanggat maaga pa. Ano pa lang itong mga tangay? five P M Alas singko pa lang ng hapon. Baka may madagdag pa tayo. Kaya lulusong pa rin tayo dyan. Sana meron pang madagdag. Para may maulam tayo. At mabigyan din sila lola. Lusong ulit tayo mga tangay. <laughs> Sana talaga may madagdag pa. Tatlo pa lang yung nahuli natin. Nangahunting ako ng kanuping eh. Kaso wala tayong nahuling kanuping. Wala na. Palit siguro ulit tayo ng lure. Walang nag-i-strike. Mm, fish on. Dali. Yun oh. Ano to? Uy, laki. Yan oh mga tangay. Balo. Uy, ano to? Yan, laki oh.
Turutot mga tangay. Yun oh. Turutot nga. Ito ka boy. Uy. Yun oh mga tangay, turutot. <laughs> Nakadali tayo ng turutot. Yun oh. Turutot mga tangay. Sarap to. Maano to yung ano niya. Yung ano nito, yung kanyang katawan malambot. Hindi naman to nanunusok mga tangay kagaya ng balo. Yan oh, turutot. Haba. Ayos, sorry turutot. Ulam ka na ngayon. Mga tangay, turutot oh. <laughs> Yun, laki. Hmm. Langoy-langoy ka dyan. Kala ko kung anong isda, turutot pala. Masarap yan mga tangay yung ano niya. Yung kanyang laman ay malambot. Halos walang buto yan. Gustong gusto yan ni tatay yung isda na yan. Kala ko kung anong isda. Turutot pala. Grabe yung ano niya oh. Nadali si turutot. Ayan mga tangay, uwi na tayo. <laughs> Ito lang nahuli natin. Isang uh, tawag dito, talakitok, isang jewfish, tsaka isang checkered snapper. Tsaka ito yung ano, turutot. Kinip ko na yung turutot. Masarap yan pang ano, pang ulam. So, ayan yung panahon, oh, madilim-dilim na mga tangay. Tumigil na ako. Malamig na. So, hanggang ito lang mga tangay. Fish on.